Ayan, ah, maayong hapon, no. Ah, karon lang ko nag-video, ah, ngayon lang ako nag-video dito kasi kagabi malapit lang kasi malapit lang kasi ito sa bahay. So may nadaanan kasi ako kagabi diyan, diyan sa diyan sa simento. Babae na napakabata pa. Siguro edad nasa mga trese o katorse. Binubuhat ng lalaki kay sobrang lasing. Hindi ko din masyado ma makita yung mukha kay sobrang dilim. So itong ilog na to, dito kasi sila naliligo. Ginawang ano, liguan at dito na magdidate. Tapos sobrang bata pa. Diyan kagabi, suka-suka yung babae eh. Kaya ngayon, gi-vlog ko itong bagong spot. Uh, ipaalala ko sa mga magulang na taga dito, na yung mga anak ninyo dito gabi-gabi. Uh, hindi ko lang i-mention kung sino. Gabi-gabi dito, mga bata pa, mga trese, dose dito. Ginawa nilang ano eh, ginawa lang pasyalan to, liguan, overnight dito. Kaya yung mga taga dito, no, yung mga magulang na taga dito banda. So pag pag hindi niyo na makita yung anak ninyo, dito lang gumagala sa gabi kasi kasama yung mga boyfriend nila dito. Kagabi nga, ang bata pa yung babae. Buhat, gibuhat ng lalaki kasi lasing dito ata nag-overnight, nag-inuman. Masarap, masarap kasi maligo dito kay malilim, malamig, malalim pa. Ayan o, kasada na yan o. Dire nga kaliguanan, pastilan mga teenager dito sila maligo. Ang dami po namin nahuli dito na naliligo, pero hindi naliligo. Iba ang ano pinupunta dito. So ito po yung baliliguan po dito ng mga bata. Ayan o. Ang dami po namin nakikita dito na iba po yung ginagawa. Hindi po ligo. Ano? Pastilan mga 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 ginikanan. Ang inyong mga anak, badlong-badlongan ninyo. Basig di mo kabalo ni butirek na. So diri po sila naliligo. Dito po sila naliligo. Yan o.
Na, magambakan sila diya dito.
Oh.
Mga bata. Dito, mga bata dito, magambakan dira.
Ang dami, ang dami kasing maliligo dito. Ano?
Dira, moambak ang bata oh.
Hmm?
Dira ang bata moambak. Dito di ay. Dito sa taas anak bang. So, Naambak
Ang dami kasing nakikita namin dito eh. Nagdi-date lang. May quinse, may katorse, may trese. So kasi dito, kalsada na lang niya sa taas oh. Kalsada yan sa babaw. So minsan, sa Bisaya pag ginaukoy na mo diri ba ginaukoy. So marami kami nakikita dito nagdi-date. Ang, ang babata pa. So maganda kasi liguan dito, malamig. You know. Oh, kaya ikaw ton, huwag ka maligo dito ton. So marami pong nagdi-date dito gabi-gabi. Ngayon, may naliligo dito, kakauwi lang. So maya-maya dito, may may magpunta na naman mamaya dito. Sobrang lalim yun, oh. Sobrang lalim po nito.
nilum na dili ko naligo sa una.
So delikado dito sa gabi kasi ahas. Ang dami po kasing ahas dito. Ano?
Dili ko naligo sa una tito.
Hmm?
Pero wa kablakanay kahoy. Kana ladom.
You know, ang linaw ng tubig oh. Dito dito, dito yun namin nakikita oh. Diyan oh, diyan namin nakikita eh. Diyan oh. Tapos doon kami sa likod kasi simento lang kalsada diyan eh. So diyan yung didito. Ang babata pa nila. Hindi lang namin klaro masyadong mukha kasi sobrang dilim dito paggabi. Ayan, kung sino man yung may mga ginikanan diha nga, yun yung mga anak dalaga. Pastilan. Tago manggugay ni nga sapa. Tapos diri oh, oh diri sila nagatambay gabi dito. Ayan. May mga puno kasi dito eh. Oh. Gihimo gihimo na man gud diri og gihimo na man gud diri kanang kanang ditalan sa man malag-uyab ba.
Dili mga bata.
Diri. Kay wala man gud mobadlong diri god. Wala man gud mobadlong diri kay tago kayo. Kagabi may nadaanan ako kagabi dito. Ah, kakasampa lang sa motor. Nah, dalawa lang sila. Ang babae parang mamatay-matay na sa kalasing. Nag-inom dito. Dito galing. Nag-iinom sila dito tapos nag-overnight. Dalawa lang sila nag-overnight dito. Hindi sila matakot dito. Ang daming ahas sa taas oh. Balakon. Kasi paggabi kasi lumalabas ako, bibili ako ng sigarilyo. Ito lang kasi madaanan lang to. Pakita ko sa inyo ngayon ang kalsada ha. Andito na yung kalsada oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh, kalsada, kalsada na yan oh. Ayun oh. Oh. Oh.
Oh, diyan, diyan, diyan ako tumitingin ay minsan diyan oh. Diyan ako tumitingin minsan. Tapos dito na yung daan. Yan. Pagpasok mo, nandun na yung tubig oh. Ayan oh. Ayan oh. Pagpasok mo, yan po yung ano, tubig. Oh. <clears throat> Bago lang kasi itong discovery dito eh. Bago lang itong na-discovery na pwedeng pagliguan itong ilog na to. So yung mga magulang dyan, hindi nyo alam yung mga anak ninyo, dito lang nag ano, nagtatambay dito sa bagong spot. Kasi kagabi ko lang kasi na ano eh, nagtaka ko ba sino ba itong babae na parang gumagapang na sa sobrang lasing, galing pala dito. Kasama niya lalaki. Grabe. Masarap kasi maligo dito. Malamig, daming puno. Ikaw Ton, pag galing, pag galing sa eskwelahan si Tonton, dito kasi ang daan niya pag hapon. O, dito siya naglalakad diyan, kasada. Pag umaga, ihatid ko man to umaga. Tapos tang tanghali, magsakay siya pa uwi.
Namin naligo.
Pag paghapon, si Tonton mag, mag, maglakad lang siya dito, itong di, daan dito.
Nay naligo diri.
Ginawa lang ginawa lang habalanan na ning sa paa dire. Gihimo ning habalanan sa mga batanon. Ang taas kasi nito tinawag na ano, ano banakon. Hmm.
Hello, Papa Edison! And hello, everyone! This is me, Gabriela, one and only anak ng aking Papa Edison. Diba di nyo akalain may magandang anak ang Papa Edison ko? Joke lang! Ayun, so nagpapakita ako sa inyo kasi alam ko namang nakalimutan nyo na ako. Ako yung na-meet ni Papa Butete nung like nine years old, like twenty twenty, some, twenty twenty-three? twenty twenty-two, I think, yeah. Tapos, um, ang pinaka-excited na din ako kasi baka next year is magkita na ulit kami ni Papa Butete. Kasi huli po, huli po talaga pagkikita pa namin nun is like nasa nine years old pa lang ako or ten. And ngayon, I'm fifteen na. Di ba po ang bilis ng taon? Like parang kahapon twenty twenty-four, tas ngayon twenty twenty-five na, tas bukas twenty twenty-six na. Di ba parang Ilang beses, ilang weeks ka lang natulog, twenty twenty-six na po agad. It's so astig. And ayun nga, kinakamusta ko lang kayong lahat. And sana kilala nyo pa din ako all these years na, na nag-pass by. Kaya yun lang. Mag-iingat kayo palagi, lalo-lalo na sa panahon ngayon. Maraming nagaganap sa mundo. Pero laging pray lang and huwag niyong tatanggalin ang tiwala kay God. That's the first one we have to remember. And mag-iingat din po ang aking Papa Edison Butete sa kanyang mga ginagawa ngayon. And of course, um, sana po isupport pa natin ang isupport si Papa Edison para makatulong pa po siya na maka-, makatulong sa ibang tao na nangangailangan. And also, I am really grateful to have Papa Edison Butete in my life because, um, siya na yung tumayo bilang my, bilang father ko. Kaya I'm so happy kasi nakilala ko din si Papa Edison sa pagtulong niya sa akin. So again guys, let's do a full support on Papa Edison. And ayun lang. Thank you for watching this short video and bye-bye everyone and bye-bye Papa Edison. Bye-bye!